Uh, isang mapagpalang umaga sa inyo mga kapatid. Baka magtaka kayo eh, ako eh gumagamit ng mikropono. Uh, during kasi sa mga late videos ko na in-upload sa Y T, uh, mahina po yung uh, boses ko. So may nagsabi sa akin na dapat gumamit ako ng mas malakas na gadget para gumanda naman kahit paano yung content ko, di ba? Baka yun sa makakakita, baka pa isipin ninyo eh, ako po ay magpaparapol ng ano, magbibingo tayo ah. <laughs> Hindi po ganun. O baka naman yung mga basher dyan, sabihin ninyo magbibideo okay ko. <laughs> Hawak ako mikropono. <laughs> So para lamang po sa inyong kaalaman. Sige. Sa mapagpalang umaga po uli. Uh, shoutout po pala dun sa mga kasamahan ko na patuloy na nag-aaral ng L M K, sa mga antingero, Bertudes, Agimatero, Albularyo, Manggagamot, Faith Healer, na gumagawa ng kalooban ng Diyos. Pagpalain po tayong lahat. Patuloy po natin sundin at gawin ang pagmimisyon na makatulong sa ating kapwa. So narito po ako ngayon para uh, magbigay ng mga bagay na maaaring makatulong sa ating kapwa. So ang aking pong ibabahagi para sa araw na ito ay ang mga pamamaraan upang ang isang tao ay makakontra ang kulam. Mga bagay na masama na ginagawa sa kanya, makokontra niya. So meron po ako ritong walo na actually walo to, pero meron pa akong idaragdag na personal ko na kaalaman na maaaring makatulong sa ating kapwa. Malabanan, maitaboy, makontra ang gawaing pangkukulam na ginagawa sa kanya. So ito po ang una. Ang una po ay ang number one, pananalangin. So alam naman po natin na ang panalangin ay napaka-powerful. Kapag tayo po ay nanalangin ng bukal sa ating puso, sa ating Panginoong Diyos Ama, sa pamamagitan ng pangalan ng kanyang bugtong na anak na si Kristo Jesus, lagi po natin tatandaan yan. Tuwing tayo ay mananalangin, gagamitin natin ang pangalan ng kanyang bugtong na anak na si Kristo Jesus. Tip ko po yan sa inyo. So, ang panalangin po ay nakakapagtaboy po ng sumpa, kulam. Hindi ka basta-basta makakapitan ng mga ganong bagay kapag ikaw po ay may pananalangin o close relationship sa ating Panginoong Diyos Ama.
Ang ikalawa naman po natin na pamamaraan para maitaboy o malabanan ang anumang pangkukulam na ginagawa laban sa atin ay manatiling mabuting tao. So, kapag tayo po eh, sa anumang oras uh, eh, nagpakita ng pagiging mabuting tao o kapwa sa ating mga nakakasama sa ating pang-araw-araw na buhay, mapapamilya man po natin ito, kaibigan o kasama sa trabaho, maiiwasan po natin na tayo ay kulamin. Dahil sa ating pagiging mabuting tao, eh, kahit ang taong makakasalamuha mo ay may masamang kaalaman sa lihim na karunungan, eh, mag-iisip muna ito bago kanya gawan ng masama dahil sa kabutihang ipinapakita mo. So yun po, napaka-the best po yung pagiging mabuting tao o mabuting pakikisama sa kapwa. Yan po yun. So, ang atin po namang ikatlo na pamamaraan para malabanan ang mga anumang kulam o sumpa, eh, ang pagsusuot po ng anting-anting o agimat. Saan po ba natin ito makukuha ang mga ganitong bagay? Makukuha po natin ito sa mga albularyo, uh, antingero, manggagamot, uh, faith healer. So yun po. Lumapit po kayo sa kanila at manghilis po kayo ng mga gamit na maaaring maipangontra o may panlaban para hindi kayo mapakapitan ng sumpa o kulam sa inyong katawan. Um, ating pong sumunod ay ang sinasabi rito, buntot pagi. Ang pagkakaalam ng buntot pagi, parang considered na rin itong parang anting-anting o gamit eh. Uh, epektibo rin po itong pangontra ha. Uh, pantaboy din po siya. Kumbaga isasabit nyo rin lang po sa bahay ninyo, sa sala, o sa pintuan, eh, yung mga bad spirit po eh, hindi na po makakapatuloy sa inyong loob ng bahay. So yun po ang ikaapat, buntot pagi. Ang sumunod po, ikalima, ito po eh, alam po lahat po ng Katoliko ito. Sa tuwing mahal na araw, yung palaspas. Uh, ang palaspas po ay eh, pinaniniwalaan po ng maraming Katoliko o Kristiyano na epektibo panlaban din sa mga bad spirit. Hindi rin po basta-basta makakapasok ang mga sumpa kulam sa inyong bahay gamit ang palaspas.
Ang ika-anim naman po, uh, base sa mga paniniwala natin mga Pilipino, lalo na yung mga matatanda na sa probinsya na lumaki, yung tinatawag nilang tuob o suob. Ito po yung proseso o ritual ng pagsusunog ng mga iba't ibang klase ng halaman o paglalagay ng mga iba't ibang klase ng mga bato na kasamang sinusunog ng mga herbal na pinauusukan. Sinusunog po yung mga herbal na herbal na uh, halaman po na yun, na specific plant na yun, na para mag-alis o magkalas o tanggalin ang anumang sumpa o bad, uh, negative vibes na pinakapit dun sa tao. So isa po yun, parang ano po, samahan na rin po ng insenso. Kasama na po yun sa pagpapausok dun sa tao na hinihinala o kinapitan ng sumpa, may sumpa na kulam. Ang ating pong ikapito eh, kapag po kayo eh, tawag nito eh, nakakaramdam ng hindi maayos sa inyong pangangatawan. Uh, una po muna ninyo, ang akin pong uh, i-advise para po dun sa ating kapwa na makakapanood nito, una po muna ninyong sangguniin yung doktor, physical doctor. Punta po kayo ng clinic, hospital, pa-check po kayo kasi baka naman po ang inyong sakit eh physical talaga. <clears throat> Then, sa dinami-dami ng halimbawa, ginawa sa inyong pagsusuri at napag-alaman naman na normal at wala kayong karamdaman, subalit patuloy kayong nakakaramdam ng kakaiba sa inyong katawan, eh, diyan ko po inirerekomenda o ipinapayo ko sa inyo na kayo po ay lumapit. Lumapit na po kayo sa albularyo, manggagamot o faith healer. Kasi po, kapag ganun na po ang kaso, lahat po ng manggagamot, yan po ang ano, um, binibigay na advice. Pumunta muna kayo sa doktor na physical. Pag walang nakita, pumunta kayo sa manggagamot ng espiritual. Kasi maaari na ang karamdaman nyo ay dulot ng pagbibigay sa inyo ng sakit sa espiritual. So ayun po, kailangan po natin na lumapit sa mga albularyo na. Dahil tanging sila lamang po ang makagagamot sa inyong karamdaman. So, ayan po eh, magandang advice at payo sa inyo mga kapatid, ha?
So ito po yung pangwalo. Uh, maging positibo lamang po tayo sa buhay. So, tandaan po din natin ha, na ang pagiging positibo o magandang pananaw sa ating buhay, sa pang-araw-araw, kahit saan man po tayo maparoon, tandaan po ninyo yan. Pag pinagsama-sama nyo ang lahat ng ito, pagiging positibo, pagsangguni sa albularyo, pagtuob, kung sakali meron kayong panahon, kasi parang pag-cleansing po yan. Paglalagay nyo ng palaspas sa inyong bahay, paglalagay ng buntod pagi sa inyong tahanan, at pagsusuot ng mga anting-anting, pagiging mabuting tao sa kapwa, higit sa lahat at pananalangin at pananampalataya sa Panginoon. Pinagsama-sama niyo po ang lahat ng bagay na ito, hindi na po kayo kakapitan ng anumang sumpa, kulam, o anumang bagay na ipaabot sa inyo. Magpadala man yung mangkukulam sa inyo ng mga espiritong nakakapaminsala para bigyan kayo ng karamdaman, eh hindi na po tatalab sa inyo yun dahil ang kabuuan ninyo, babalutin na po kayo ng aura. Hindi niyo po nakikita yan. Tanging spiritual aura po yan. Ang makakakita lang po niyan, makakadescribe niyan yung mga tao may third eye. Totoo po yan. Kapag kayo po ay naging positibo sa buhay, pinagsama-sama niyo yung mga bagay na ito at pinanatili ninyo ang malusog na relasyon sa ating Diyos Ama, magkakaroon po kayo ng shield. Totoo po yan. Marami na pong pagkakataon na iba't ibang uri po yan ha. Depende sa uh, lapit o relasyon ng puso mo at espiritu mo sa Panginoon. Meron po yan na ang shield mo eh uh, puro espada. Nakapalibot sa'yo puro espada. Bakit po may mga espada? Yun po yung mga anghel na nagbabantay sa'yo. Ganun sila karami. Ganun kanila iniingatan. Yung pagiging mabuting tao mo at malapit ang relasyon mo sa Panginoon, nandoon po yan palagi kahit saan ka man naroroon. Kaya po, iwasan po natin ang mga bagay na masama, marumi. Iwasan po natin yung pagsasalita ng pagmumura. Ako po, tao lang, kahit papano, dahil sa nakasanayan. Pero pilit kong iniiwasan yun. Pilit kong binabago yung pagsasalita ng pagmumura dahil nakakarumi po sa ating espiritu yun, sa pagkatao natin.
Ang salitang pagmumura po, eh, galing po yan sa demonyo. Yan po inalikha para bigyan dungis ang bawat nilalang o tao na magbibigkas ng mga ganong pananalita. Yan po eh parang nakakapagparumi sa atin. Hindi po man natin yan nakikita, nakakapagparumi po yan. So wag po, iwasan po natin yan. Bakit po sinasabi iwasan po natin maruruming bagay tulad ng pagmumura, pagpunta sa mga bahay aliwan, pagkuha ng mga babae nagbibigay ng pansamantalang aliw. Kasi nakakapagparumi po sa espiritu natin yan. Yung mga gabay natin, kapag nakita na tayo ay gumagawa na ng mga taliwas sa kalooban ng Diyos Ama, mag-aalisan po yan. Tandaan po ninyo yan. Bawat tao ay may gabay na ibinigay ang Panginoon para i-guide siya dito sa lupa. Ang lupa po, kaya tayo isinilang dito o ipinanganak dito, para makita ng Panginoon kung ano ang landas na tatahakin natin. Kaya nga po tayo binigyan ng ka- kalayaan, di ba? Freedom of choice and will. Hindi niya tayo ginawang robot para diktahan. Tayo po ang mamimili ng mga bagay na gusto natin. Kung tama ba o doon tayo sa mali. Ako bilang tao, sa tagal ko na dito sa mundong to, forty-four years na ako, masasabi ko na napakaraming bagay na ako nagawang mali. Personal na bagay na nagawang mali laban sa aking kapwa. Pero palagi ko po yung inihingi ng tawad. Hindi po kasi ako perpekto eh. Pero, tandaan po natin, ang taong gustong magbago, magkukusa po yan. Kung ano yung mga nagawa niyang mali sa mga bagay na nakalipas na, kung talagang malapit ang kalooban niya sa Panginoon at inilalapit niya ng lubos na siya ay humihingi ng tawad sa Panginoon, magbabago po yan. Tandaan po ninyo, wala pong taong masama sa mundo. Lagi pong nakahanda ang Panginoon na magpatawad sa atin. Kung sa tingin mo na ikaw eh lubusan ka ng makasalanan at napakarumi mo na, tao lamang po ang huhusga sa'yo. Pero ang Panginoon hindi ka po niya huhusgahan once na ikaw ay lumapit sa Kanya. Tandaan po ninyo yan, mga kapatid. Sabi nga doon sa Biblia, di ba? Mag-, magbibigay po ako ng note o quote. Kung kayo nga ng mga tao na masasama, kapag humingi ang anak ninyo ng pagkain, eh binibigyan ninyo ng pagkain, di ba? Hindi niyo naman binibigyan ng ahas o alakdan. Ako pa kaya na iyong Diyos Ama?
So sa pagtatapos po ng ating pag-aaral para sa araw na ito o pagbibigay ko ng uh, mga pamamaraan, nawa po ay meron po kayong napulot na uh, katuruan para sa inyong mga sarili. Uh, akin pong ginagawa ang bagay na ito para matulungan ko rin po kayo. Uh, mabuksan ko ang inyong mga kaisipan. Alam ko, twenty twenty-three na po ngayon. Yung mga pinanganak ng millennials, baka di na po kayo naniniwala. Eh, nasa sa inyo po yan. Pero kung makapadaan po kayo sa video kong ito, eh, nasa sa inyo na po. Kaya nga po tayo may free will. Pero dahil po ako, eh, ang paniniwala ko eh, may mga ganyang bagay talaga. Nag-e-exist po talaga yan. Yung kulam, barang, sumpa. Ah, yan po eh, mula pa yan sa lumang panahon nung nilalang ang mga tao at nag, sila ay nagrebelde. Yan po ang history niyan. So, ibang topic naman po yan. Sa susunod na po natin yung pag-uusapan. Uh, ibabahagi ko po sa inyo yan kung saan po nagmula ang mga katuruan o karunungan ng mga pangkukulam, pambabarang, at iba pa na galing sa demonyo. Yun lang po ang ano nun. Lahat po ng bagay na yun galing po sa demonyo. So, shoutout po uli dun sa ating mga kapwa antingero, albularyo, mga manggagamot, mga faith healer, mga babaylan, ermitanyo. Tataas na level na po yan. Pag gano'n na po yung level nyo. Uh, basta po eh, sa, sa bagay naman po, uh, wala naman pong mataas na level. Basta patuloy ka lang na sumusunod sa Panginoon. Basta as long na nag-stick ka sa Kanya, doon ka lang sa ano niya, sa panig niya. Hindi ka niya pababayaan. Yun naman po ang aking naibabahagi para sa inyo. Maraming maraming salamat po. And dun po sa mga makakaraan uli sa aking channel, baka po eh makita ninyo na may hawak akong mikropono. Baka isipin ninyo ako eh magbibingo, <laughs> magbibideo okay, hindi po. Ginamit ko lang po yung mikropono para lumakas yung boses ko, para uh, mabago naman kasi yung mga late videos ko is na na-upload, mahina po ang boses. So, para-paraan lang po. God bless po.